Hi loves! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, mayroon akong isusukat na dalawang sleepwear. Yan, puro kulay pink. So, yung sleepwear na yun, hindi yun sa akin, sa aking anakis. So, hiramin ko lang para meron akong pang try on haul. Ayan, pang sukat. Para meron akong video dahil wala na talaga akong pang video. So, ayan, galing pa lang akong naligo. Basa pa yung aking buhok. O, diba? Hindi pa tayo nakapagsuklay, pero pikes na yun. Kailangan na natin magsukat at para mahabol natin yung oras para meron tayong pang-upload na video later for 6 p.m. Ayan. So, ano pang hinihintay natin? Magsukat na tayo ng <laughs> ating sleepwear na hiniram lang natin. Okay? So, guys, my uncut videos is already my behind the scene or in my Patreon. So, if you like to watch, you can join there to watch my video. That is uncut video, no? I didn't cut this. So, included the changing. Okay? So, this is it. Pansit! So, ito mga palangga ay dalawa ito. Ayan. Hiram ko lang ito sa kanya. Ito ang isa. Itong isa may pagganito. Oh. Ayan, may paganyan. Wow, nice naman. Sana magkasya sa akin. May paganyan. Yung paganyan niya is lace. Oh. <laughs> Fuchsia pink pala mga langga. So, ayan, may pagkakintab-kintab. And, silky. Okay, silky. And the other one is, medyo dark yung kanyang pagka fuchsia pink. Pero simple lang siya pag ganyan, mahaba. Ayan. Tapos, dito niya may pa-ruffles. Tignan mo yung ruffles niya, guys. Ang ganda. Then, pag sinuot mo siya tapos wala kang bra, syempre, babakat. No? Kasi, hindi mo siya gaanong manipis, pero makintab din siya. Tulad ng isa. So, ayan. I-try na natin. Wala nang patumpik-tumpik pa para matapos na yung ating sleepwear try on haul. So, ito lang siya. Ganito lang siya. Pwede mo siyang ganyan eh para medyo sexy. Ayan. Ganyan lang siya.
Diba? Hindi naman siya gaanong, ano, walang brown. Okay lang. Okay lang. Hindi siya masyadong kita. Okay, so, jump na tayo sa isa. So, ito yung isa. So, meron siyang ganito. At itatali natin siya sa liig. Bagay ito siya, guys, kung medyo malaki ang boobs. Pero ako ay flat lang. So, ayan lang siya. Ayan. Ganda din naman. Medyo masikip siya sa akin. So, ganito lang po siya, langga. Ayan. Ayan, ganyan lang siya. Yung likod niya, ganyan. Oh. Diba? Ganyan lang yung likod niya. Ayan. Ito siya. Ito siya sa akin. May pa-umbrella siya, mga langga. Ganyan yung pa-umbrella niya. Ang cute. Pag ganun dyan. Diba? Ganyan. So, hirap lang po natin. Wala tayo. Ganyan lang siya. Ang sexy niya dito. Ganyan lang siya, mga langga. So, ayan. So, yan. If you like to watch that, ano, try on haul and cut video, join in my Patreon. Ayan. Thank you, thank you so much for watching. Love you all. Mwah. Bye!